Hello guys, for today's video ay isi-share ko lang yung knowledge ko sa gamot ng ubo. So guys, iinumin mo to before breakfast time kasi mas effective siya pag before breakfast mo inumin. So ayan, kailangan natin ng oregano or dahon ng kalabo. Next is dalandan. Next is malunggay leaves. Healthy yung malunggay yan guys. Tsaka yung ginger or luya. Then, add natin na yung bawang. This bawang is antibacterial po yung bawang guys. So guys, before kayo mag-prepare, kailangan mong hugasan lahat-lahat. So, lagyan mo ng small amount of water. Then, pagkatapos na, i-boil mo for a few minutes para maluto-luto yung ingredients. Tapos guys, pag okay na siya, ayan na siya, pigain mo lang lahat guys. Ipiga mo lahat para makuha mo yung katas. Kasi yan yung mga katas dyan, yan yung iinumin mo. Gawin mong juice. O, ayan. So, mainit-init pa yan guys. O, ayan. Pinipiga ko na yan. Yan. Pigain mo lang. Lahat. Pigain lahat. Walang itira. <laughs> Pigain mo lang yan guys. Ayan. Yan yung kalabaw. Oh. Pinipiga ko na guys. Inumin mo to guys pag may ubo ka, kahit mga 1 to 3 days pag okay na yung ubo mo. Pero pag may ubo ka pa hanggang 7 days, inumin mo yan before breakfast time kasi mas effective siya pag wala pang laman yung tiyan mo. So malunggay leaves is healthy din yan guys. Madaming benefits dyan sa health natin. Ayan, may luya, tapos may bawang. Kasi yung bawang is antibacterial yung bawang. So, ayan na guys. I'm ready to drink. So, may init pa yan. So, para masarap naman yung gamot natin, lagyan natin ng konting sugar. Sugar. So, pwede yan sa bata guys. Matanda, kahit ano, basta may ubo. Kasi mainom din yan ng bata kasi juice yan guys. Masarap siya inumin. Masarap siya inumin tapos gamot pa. Proven and tested na guys kasi yan yung based on my experience, yan yung iniinom ko pag may ubo ako guys. O diba? Sarap yan guys. So, walang nang pantumpik-tumpik guys, inumin ko na. So, ayan lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.